Tinawagan ng lalaki ang kanyang asawa, pero ang anak niya ang sumagot. Anak, nasan mama mo? Nasa kwarto po, Papa, kasama si Uncle John.
Uh-oh.
Uncle John? Wala naman tayong kamag-anak na Uncle John. Puntahan mo nga sa kwarto, sabihin mo pauwi na ako. Umakyat ang bata sa kwarto at sinabing pauwi na yung papa niya. Maya-maya pa, nagmamadaling bumalik ang bata sa telepono at kinausap ang kanyang ama. Papa! Nung sinabi ko pong pauwi na kayo, tumakbo po si mama palabas ng kwarto at nahulog po siya sa hagdan.
Oh no!
Wala po siyang malay ngayon. Si Uncle John naman po tumalon sa bintana papunta sa swimming pool.
Oh no!
Tumama po yung ulo niya sa semento at patay na po siya.
It was at this moment that he knew.
Nagulat ang lalaki pero bigla siyang may naalala.
He fucked up.
Teka, wala naman tayong swimming pool ah. Yung mga kapatid mo, nasaan? Kapatid? Wala po akong kapatid, Papa. Anong wala? Ana, ikaw ba to? Sinong Ana, Papa? Si Daisy po ito. Napatingin ang lalaki sa kanyang cellphone at napakamot. Ayawa bay! Wrong number!
Love and follow.